Iyan. Paluto ng itlog at pansit canton ng aking darling. Yeah. Dalawang eggs niya, linuto ko. <laughs> Walang hotdog. Ayaw niyang pumayag na iluto yung ano niya, hotdog niya. Yung itlog na lang daw niya. Bukas naman daw yung hotdog. <laughs> Ayan na, darling. Eat well na, dali. Hmm. You're eating na. Bebe. Ah. Subuan ko.
Eh,
Hmm. Ayan na. Uh, haba-haba. Oh. Hmm.
kumain ka kung kakain ka, hindi.
Hmm. Hmm.
Ay, para naman.
Suplado, ikaw na nga sinusubuan eh. Guys, oh. Ano na? Ah.
Eh, ayaw tumigil na may kainin mo.
Ah. Hmm. Hmm. Ayan oh, may balbas ka. <laughs> Hmm? Hmm? Ayan oh, para kang ano eh, manananggal. <laughs> Sarap. Ay, kasi lapit. Pakabusog ka ah. Ayan na tinidor para di ka mahirapan. Kaya nga binigyan ka ng tinidor eh. <laughs> Shout out sa inyong lahat dyan, guys. Ayan. Yan ang dinner ng aking darling. Ang alok-aloka naman sa mga followers ko at viewers. <laughs> Oh? Diyan ka na, liligo na ako.
Tara kita.
Wag na. Liligo na ako eh.
Eh, ano naman?
Yan, naka-video ka dyan. Huwag mong galawin yan.
Hmm? Ano?
Suplado ko sa personal kapag nasa cam ka eh, pakaway-kaway ka pa.
Padila-dila ka pang nalalaman. Ah, yummy! <laughs> Bye-bye na guys. Thank you for watching. Bye-bye na. Hindi na makapagsalita. <laughs> Ah, yummy! <laughs> Bye-bye na guys. Ako'y maliligo na. Nagpaluto lang itong isa ng pagkain niya. Hmm. Ang paborito niyang pansit canton.